Lara's P O V. Game. Ganun ba talaga si Tristan? At ano ang ibig sabihin ni Sam na pinaglalaroan nito ang damdamin nina Damian at Clarice? Ganun ba ito noon? Whatever his past, I don't care. I know the Tristan na nakasama ko, he is a good person. Pero paano kung isa ring game ang pagpapakasal niya sa akin? No, hindi yon totoo. Nilingon ko si Tristan sa gilid habang kumukuha ng tako habang si Sam naman inaayos ang mga bola sa billiard table. Nakita ko tumingin si Tristan sa akin. May pagsusumamo sa mga mata niya. Kumurap ako sa reaksyon nito, parang piniga ang puso ko. Gusto ko siyang puntahan upang bigyan ng comfort. Nagsisi ako nang iwan siya kanina. Datapwat napailing ako sa ideyang yon. Hindi dapat ako nagkakaganito. Ang isinisigaw ng utak ko, wag itong papansinin. Ngunit naging kontrabida ang katawan ko, para bang hindi ko na kontrolado ang sarili kong katawan. Umiling-iling ako upang iwaksi ang gumugulo sa isipan ko. Si Oscar busy sa pagpapaliwanag kay Mean kung paano maglaro ng billiard. Si Marlo naman kinakausap si Melissa na nakaupo sa isang billiard table pero ang babae abala sa panonood sa magkapatid kaya hindi sumasagot sa mga itinatanong ng binata. Nang magsimula na ang laban, unang tumira si Tristan at naipasok niya ang tatlong bola. Nang sumunod namintis siya kaya't si Sam lang pumalit. Pero bago pa nito tamaan ng puting bola ng kanyang tako ay tumingin muna ito sa akin. Kumunot ang noo kong gumanti ng titig sa kanya. Pagkaway pumosisyon to upang tamaan na ang bola. Tatlo agad ang pumasok. Sunod-sunod ang pagtira nito hanggang sa pinakahuling bola na lamang ang natira. Ngumising bumaling si Sam sa akin. Pinagtaasan ko siya ng kilay. Ang weird talaga ng robot na to. You lose, boss. Game over. Congratulations, Sam. Anunsyo ni Marlon na pumalakpak pa. Wow, this is the very first time na natalo ka, boss, ani Oscar. Congratulations, Sam. Ang ganda mo talaga, babe. Malambing kumapit si Melissa sa braso ni Sam pagkatapos. Hindi na ako naghatid pa ng papuri kay Sam dahil marami nang ginawa nun. Sa halip, dumiretso ko sa kinatatayuan ni Tristan. Kinalabit ko ang braso nito. Lumingon to sa akin habang abala sa pagtutoko ng tako na hawak nito. Magaling ka rin, hubby. Minsan kailangan mo ring matalo para maunawaan mo na hindi lahat ng pagkakataon nasa panig mong tagumpay. Tiwala lang, fighting. Sabi ko naman, nag-aala-adya pa.
Ginulo ni Tristan ang buhok ko nang marinig ang sinabi ko. Ngumiti ako at saka nag-thumbs up sa kanya. Nag-thumbs up din to. Medyo may galit sa tono ng boses ni Sam nang magsalita ito at bumaling kay Melissa. No, I lost. I'm always a loser. Paano kang loser? Eh ikaw ngang nanalo, baby. Clueless na tanong ni Melissa. Di na muli pang sumagot si Sam. Oo nga naman, Sam. Pagsang-ayon ko sa sinabi nito. May punto naman kasi ang babaeng ito. Sa pangalawang laban, naging mainit at palaban na sila. Mas pinag-iisipan na ang taktikang ginagamit at lalo silang naging seryoso. Ngayon, mas mabagal na ang laro nila kumpara kanina. Sa huli, si Tristan ang nanalo. Sa tuwa namin, nag-appear kami ni Tristan habang tumatalon. Wow, Tristan! Ang galing mo pala. Congrats! Tumatawang sambit ni Mean. Humalukipkip ang tumatawa rin na si Oscar. Mukhang nagkaroon ng motivation si boss. Congrats, you won! Cold na sabi ni Sam kay Tristan. Nakipag-shake hands pa ito na tinanggap naman ng kapatid nito. Nice game! Sumalyap si Tristan sa akin bago bumaling sa kapatid. We're both frustrated and distracted. Don't play dumb, brother. I know how you feel. We're both men. Hindi ako bulag, Sam. Whatever you have in mind, please stop it already. I know I'm being selfish. Alam ko. You don't have to warn me, brother. Alam ko kung hanggang saan lamang ako. Mapakla ang ngiti nito kay Tristan. Bata pa lamang tayo. I'm always the second best. I hate it. Chill lang, mga boss. Hindi ko maintindihan ang pinag-uusapan ninyo. Pero kaya tayo nandito para mag-enjoy. Puna ni Marlon. Bilang premyo, I will teach my wife to play this. His eyes ate into my soul. My heart began to drum nervously nang hilahin ako nito sa billiard table. Nasa likod ko na siyang bigla. Grabe, may lahi ba tong vampire? Ang bilis kumilos. Hawak nito ang tako nang hulihin ang palad ko. Pinaliwanag niya ang paraan ng paglalaro noon kung paano ang tamang pag-asinta. Napalunok ako nang yumuko ito upang alalayan ang mga kamay ko. Pinangilabutan ako sa itsura namin. Nanginginig yung mga kamay ko na hawak niya. Relax, mag-focus ka, sabi nito. Ang hininga niya kumikiliti sa likod ng leeg ko. Nang tamaan ng puting bola, nagkalat ang mga yon sa billiard table habang ang isang bola ay pumasok. Good job for a beginner, bulong niya sa tenga ko. Sobrang kabado na ako dahil sa closeness niya sa akin. Nakagat ko ang labi ko. Gusto ko siyang itulak pero nanginginig ako.
Nanghihina. Bakit ba kasi kailangan i-bend ang katawan? Sobrang dikit ng katawan niya sa likod ko. That's not the right stance. Let me teach you again. Mas lalo pa akong nawala sa aking sarili. Pakiramdam ko tuloy sa katawan ko, humiwalay ang kaluluwa ko nang hawakan muli nito ang palad ko habang natatabunan ng puso nito ang likuran ko. Giniya nito ang palad ko habang inaasinta ang pulang bola. Sinentro ng dulo ng tako ang puting bola, saka yon tinamaan hanggang sa pumasok iyon sa isang pulang bola. Matapos yon, agad akong tumayo at dumiretso nang bahagyang tinulak papalayo si Tristan sa likuran ko. Nang lingunin ko si Sam, nag-igting ang panga nito. Nag-iwas ng tingin nang mahuli nito ang mga mata ko. I tried to come back to my senses. I cannot be weak. No matter how defeated I felt, I was breathing shallowly. For a second, I froze, unsure whether to look any or approach him. Ang dali mo talagang basahin. You are like an open book. Napaigtad ako sa sinabi nito. Bakit ba kasi napaka-straightforward at optimistic nitong si Tristan? Ang hirap tuloy i-conceal yung feelings ko. At bakit mo naman nasabi yan? Matapang kong tanong. The blush forming across your whole face? Sa statement niyang iyon, nabitawan ko yung hawak kong tako. Pinulot yun ni Mean na mataman pala kaming pinanonood. Tama na nga yan. Masyado na kayong matamis sa isa't isa. Lara's P O V. Binawi ko ang kamay ko sa pagkakahawak ni Tristan. Sa tuwing dumidikit kasi ang kamay nito sa balat ko, nakukuryente ako. Kinakabahan ako at nanghihina at ayokong mapuna niyang nagkakaganon ako sa kanya. Ayokong isipin na nilalamon ako ng damdaming iyon. Tahimik kami sa biyahe pauwi at tanging musika lang mula sa sasakyan ang pumapagitna sa aming katahimikan. Let us start over again, bigla kong sabi. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas ng loob ko upang basagin ang katahimikang yon. Saka lang siya sumagot ng mag-red na bilang stop ang traffic light. Start over again. What do you mean? Tanong niya habang tinitingnan yung traffic light sa harapan. Um, sumandal siya sa upuan ng sasakyan, tsaka siya sumulyap sa akin. Kahit madilim na sa kotse, tanaw na tanaw ko ang pangungunot ng noo niya. Let's be friends? Patanong niya ulit sa sinabi ko. Nanlaki ang mga mata niya sa narinig. Sure, that's the beginning of everything. Friendship. Tumango ako. So, I am Lara Mendoza and now a Lazaro. I'm happy to be your friend. Inilahad ko ang kamay ko sa kanya. Tinanggap niya iyon. I'm happy to be your friend. I'm Tristan Lazaro.
Matapos makipagkilala sa isa't isa, kapwa kami bumungisngis. This is definitely crazy. Friends with benefits? Pamimilosopo niya na muling tumingin sa kalsada. Nakapirmi ng atensyon niya sa kalsada. Kahit gumagalaw ang mga sasakyan bugsod ng trapiko, ay hindi ko pinalampas na hindi mahampas ang balikat niya. Bastos ka talaga. Meron bang friends na naghahalikan? Natahimik ako. Hindi na ako nakaimik pa. Nakangisi siya hanggang sa marating namin ang bahay niya. Una siyang bumaba sa Ferrari, tsaka dumiretso sa kabilang pinto ng sasakyan. Binuksan niya iyon at inalalayan ako na lumabas. Naalala ko ulit ang sinabi ni Tristan kanina. Oo nga naman, ilang beses na nga ba kayo naghalikan. Ako pa nga ang humalik sa kanya nitong nakaraan. Hinawakan ko ang labi ko habang unti-unti nag-flashback sa akin yung ginawa kong paghalik sa kanya noon. Kainis, bakit ba nagawa ko yun? Dahil ba sa falling game o may mas malalim pang dahilan? Namula ako sa isiping yon. Welcome back, Master. Miss Lara. Bungad na salubong ni Nika. Miss Lara, ihahanda ko na po yung damit ninyo and another staffs that you need. Napangiwi ako. Lara, ilang beses ko nang inuulit sa'yo na wag mo na yun gawin and no need to be formal to me. Hanggang ngayon hindi pa rin ako sanay sa treatment nila sa akin. I mean, daig ko pang reyna sa ginagawa nila at sobrang awkward nun. Pakiramdam ko tuloy nag-time travel ako ng limang daang taon sa nakaraan kung saan uso pang monarchy pinagsisilbihan ng isang dugong bughaw. But in reality, I am just a commoner, so I don't deserve this treatment. At si Tristan? He stays here alone yet he has dozens of servants working for him. And this is his own mansion. Iba pa ang tinitirhan ng mga magulang niya. Nang makapasok ako sa kwarto ko, nagulat na lamang ako nang bigla itong sumulpot sa tabi ko. Miss Lara, shall I prepare a bath for you? Magsha-shower na ako. Teka nga, di ba sabi ko Lara na lang ang itawag mo sa akin? Akala ko ba friends tayo? Sa halip sagutin niya ang tanong ko, siya ang nagtanong sa akin. Bakit hindi kayo sa isang kwarto natulog ni Master? Nagtataka lang kasi kami. Um, ano kasi? Bigla siyang tumango-tango. Ah, siguro ayaw niyo pong magkaanak kaya hiwalay kayo ng room. Napangiwi akong sumang-ayon na nga lamang. Ano naman kasi ang maaari kong idahilan dito? Eh wala naman. Lara, all essentials are here in the wardrobe. Thank you, Nika. Trabaho ko to, Lara. No need to thank me. Yumuko siya sa akin bago lumabas ng silid. Binuksan ko ang pintuan ng bathroom at binuksan din yung shower. Hinayaan ko lang umagos ang tubig na ibinubuga mula doon.
Nilagay ko ang damit sa gilid ng sink. The shower washed my tiredness. Hindi ko namalayan ang pagbukas ng pintuan ng kwarto. Ilang saglit lang natapos na ako mag-shower. Sinuot ko ang panloob at saka ipinulupot ang pink towel sa katawan ko. Hey, anong ginagawa mo sa room ko? Lalo kong hinigpitan ang pagkakahawak sa tuwalyang bumabalot sa katawan ko. Kahit kaliligo ko lang, bigla akong naaalinsangan. Umuusok ang tenga ko, pati na rin ang mukha ko ay nagiinit din nang makitang nag-alis ito ng t-shirt. Wait a minute. Don't you ever dare na ituloy na alisin yan, Tristan. What? This is my room as well. Ano? Are you kidding me? Sa kabilang kwarto ang room mo, dun ka. No. And why is that? Aren't husband and wife supposed to stay in the same room? Inihagis ito sa kung saan yung t-shirt niya. Ngisi-ngisi siyang lumalapit sa akin. I saw him smirk and my heart starts pumping one thousand times faster than before. Oo nga, pero sa nakasaad sa kontrata under special clauses, bawal pumasok si Tristan sa kwarto ni Lara. Muli kong paalala sa kanya. Napatalon ako nang hawakan ni Tristan ang palad ko na tumatakip sa mga mata ko. At lalong lumaki ang mga mata ko nang idapo niya yon sa puso niya. Hear my heartbeat? Lumunok ako. This is so wrong. See, you are affected by my touch. Akala ko ba you will never be affected by my charm, by my touch, by my lips? Akala mo ba hindi ko alam na siniseduce mo ko? Hindi ka nahihibang sa akin, Lara. Itinulak ko yung katawan niya subalit muli niya iyong hinatak. Kabadong-kabado ko. Let's go, Tristan. He got a hold of my right hand and brought it close to his face. His actions made my temperature rise through and through. Namumula ako. I was so embarrassed. That's enough for today. I won this time, he said seductively. Tumatawa itong pumasok sa bathroom. Narinig ko ang agos ng tubig doon. Naiwan akong nangangatog ang mga tuhod. Kinuha ko ang pagkakataong yon upang makapagbihis. Mahirap na at baka kung ano na naman ang kalokohang maisip ni Tristan. I fell down on my knees trembling. Nakasuot ako ng white shorts at white sleeves top. Nakita ko ang bote ng margarita sa side table. Dahil natetense ako, tinungga ko yon. Diretso. Naramdaman ko ang mainit na alak sa lalamunan ko. Ang mukha ko ngayon mabalasik nang makitang lumabas ng banyo si Tristan matapos ng isa't kalahating oras. Kahit ang kilabot patuloy pa rin yumayakap sa kanyang buong katawan. At ang takot na iyon tila martilyo na ipinukpok sa aking ulo.
Bumuga ako ng hangin. Kinuha kong unan gamit yung kaliwang kamay ko habang ang kanan ay hawak pa rin yung bote ng margaritang wala ng laman. Kalma lang, Lara. Kalma lang. Take a deep breath. You cannot let him make you like this. Tahimik at pabulong at paulit-ulit kong iniuusal. Nais kong lumabas, umalis sa silid na ito. Wait, at saan mo yan dadalhin? Saad ni Tristan. Sa kwarto mo ako matutulog. But this is my room. I mean, sa kabilang room? Pero kwarto ko rin yon. Sa guest room? That's also my room. Napapadyak ako. Fine. Inihagis ko na yung unan sa tabi ko. Pumupungay-pungay pa ang mga mata ko. Bumibigat ang talukap noon. Nang tingnan ko yung bote na samid na pala iyon at wala nang laman. Umiinom ka? Tinampal ko ang pisngi ko. Umaalon na ang paningin ko at tuluyan nang nahuhulog ang paningin ko. Umikot na rin pati yung sahig. Paliko-liko akong lumapit kay Tristan. Nang matumba na ako, agad niya akong sinalo. Lara naman, bakit ka uminom? Itinuro ko siya. Alam mo ba na ang galing mong manira ng mood? Pinisil ko yung pisngi niya. Lara, stop that! Sumimangot ako at pinulupot ko ang braso ko sa leeg ni Tristan. Napaigtad siya sa ginawa ko. Tumawa ako nang makita ang reaksyon niya. Nagdiriwang ang mga kulisap sa tiyan ko. Hindi ko alam ganito pala ang epekto sa kanya. Sunod-sunod ang paglunok niya. Nararamdaman ko rin ang bilis ng paghinga niya. Tumawa ako. Pinisil ko yung pisngi ni Tristan, saka yon pinaikot-ikot. Lara, stop it! Humalakhak ako. Yes, ginugulo mo ang nervous system ko. Tsaka ako biglang sumagot at naiiyak na naitapat ang aking palad sa aking dibdib. Yung heartbeat ko, kakaiba rin, mabilis. Lara, lasing ka na. Bakit ba kasi uminom ka? Kumislot ang ilong niya nang maamoy ko. You really are drunk. Alam mong ihina mo sa alcohol pero uminom ka pa rin? Ewan ko sa'yo, Tristan. Pinitik niya ulit yung noo ko. You will damage my brain cells. Sabi ko habang naiiyak na sinasapo ang namumulang noo. Ngumuso ko habang hinahampas yung balikat niya. Nasa ganon kaming sitwasyon nang ilapag ako nito sa kama. Nang tangkain niyang alisin yung braso ko sa leeg niya, mas lalo ko lamang yung hinigpitan. Hindi ako bumibitaw. Hinila ko siya hanggang sa nakahiga na ako. Bumagsak naman ang katawan niya sa tabi ko. Napangiti ako nang maramdaman ko ang pagbilis ng tibok ng puso niya, ang paglalim ng hininga niya, ang panlalaki ng mga mata niya, ang sunod-sunod niyang paglunok. Now, sinong hindi affected?
Sumeryoso ang mukha ni Tristan nang tingnan ako. I can feel the intense desire in his eyes. Let go, Lara. I am not joking anymore. Stop this immediately. Umiling ako. Hinaplos ko ang buhok niya. I can even smell his shampoo. Napangiti ako. Your heart keeps palpitating. Lara, this is my last warning. Let go of me or else I'm going to punish you for your misbehavior. Ngumisi ako. What kind of punishment? Nag-iwas ako ng tingin si Tristan. I will kiss you. Then kiss me, hamon ko. God, myself gone on a holiday. Lasing ka lang. Mabigat ang hiningang sambit niya. Tumatama ang hininga niya sa mukha ko. Nakadikit na rin ang ilong naming dalawa. Papikit-pikit ako. My whole world become blurry. Pati yung mukha ni Tristan sa harap ko blurred na rin. Hinawakan ko yung labi niya. Then kiss me, Tristan. God, I can't resist you. Don't blame me tomorrow. At saka niya inilapat ang labi sa akin. Naramdaman ko ang mainit niyang labi sa labi ko. Hinalikan niya ako. Matagal, malalim. Lango na ako sa kapangyarihan ng alak, mas lalo pa ata akong nalasing sa halik ng asawa ko. Nakalimutan ko ang inis ko sa kanya. Nakalimutan ko ang kontrata. Nakalimutan ko kung sino ko. Pero biglang bumalikwas ng bangon si Tristan. Tuluyan siyang umalis sa tabi ko. Gulong-gulo ang isip niya at di na makatingin sa akin. Nasabunot niya na ang buhok habang di mapigilang palakad-lakad. Nakakahinga pa rin ako. Hinahabol ang hininga ko. I cannot take advantage of you. Sorry, Lara. Forgive me. Umupo ito sa gilid ng higaan. Binutones niya ang suot ko. Kinuha niya yung kumot saka inilatag sa katawan ko. Sleep now, Lara. Mabigat ang mga mata ko, subalit pinilit ko yung imulat. Nakita kong nakatalikod siya at ukmang hahakbang na papalayo. Hinuli ko ang palad niya. Nang lumingon ko at nakita ko ang pagtaas baba ng puso niya. Stay. Ano? Stay with me, Tristan. Kinagat ni Tristan ang labi nito. Matulog ka na. You're drunk. You need to sober up. Aniya ng tangkaing aalisin yung kamay ko. Hindi ko siya pinayagan na makaalis. Ginamit ko ang natitira ko pang energy para hilahin siya. Napaupo siya sa gilid ng kama. Naiiyak na yumakap ako sa kanya. Iiwan mo ko? Iiwan mo rin ba ako gaya ni Papa? Please stay with me, Tristan. Don't leave me. Pinahid niya ang luha ko. Nagiging ibang tao ka pala kapag nalalasing. You make me believe that you like me when you are this vulnerable. Ngumuso ako. But I like you, Lara. Just the way you are. Ginulo niya ang buhok ko.
He gave me the impression that I was an object, like I was his possession. We fall in love with a person for a second, but it might took years to understand that you are really in love, aniya. I wanted to play innocent, but I know that was pointless. You made my heart tick-tock, tick-tock. Ano? Naguguluhang tanong ni Tristan. You made my heart tick-tock, tick-tock. Bumulong siya sa tenga ko. You changed my life by one percent and you changed me by ninety-nine percent. Mahinang saad ni Lara na ikinagulo ni Tristan. Umiiba na ba si Lara sa kanyang asawa? At si Sam, kailan aamin ang nararamdaman para kay Lara? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.